Isang pinagpalang araw, mga kabarangay. Napansin ko nga pala na luma na yung hand grip ni Pongkan, kaya naghanap ako dito sa Shopee ng ma-order natin. Yung mura lang at abot kaya. Narito ko nga pala itong mga hand grip na to. Nakita ko na may mga kulay orange din na bagay na bagay para kay Pongkan. Kaya ito yung napili ko kasi meron siyang ulbok dun sa may hand grip niya na pwedeng sandalan ng kamay natin habang nag-long ride. Ang dami nga palang kulay niya na pwede yung pagpilian. Siyempre, ano po ba ang pipili natin? Yung kulay orange kasi para pongkan na pongkan yung motor natin. In-order ko na nga. At siyempre, kulay orange yung pinili natin at in-add to cart natin. 88 pesos nga lang pala in-order natin, mga kabarangay. At eto na siya. Dumating na siya. Ang ganda at makapal. Quality. Sobrang na-amaze ako kasi ang ganda niya, tapos matigas din pa siya na malambot. Ewan ko ba, basta masarap siya sa kamay. Masarap gamitin. Kaya babaklasin na natin yung lumang hand grip ni Pongkan. Kakabit na natin to, mga kabarangay. Ta, let's go! Ayun nga pala, binabaklas ko na yung dalawang hand grip ni Pongkan para maikabit na natin. Una nga pala, kung yung tatandaan, yung maliit ang bilog, yun yung para dito sa kaliwa. At yung mas malaki yung bilog, yun yung para sa kanan. Para hindi kayo malito kasi yung iba, kinakabit agad siya. Yung malaking butas dito kinakabit sa kaliwa. Eh, para doon sa kanan yan. Kaya hindi nila maikabit yung para sa kanan. Yan lagi yung tatandaan. Ay nga pala, oh, bagay na bagay, oh. Sakto-sakto para kay Pongkan. Kaya pongkan na pongkan na yung motor natin. Ayos ba, mga kabarangay? Kilala-kilala nyo agad yung motor ko. Ayun nga pala sinasabi sa inyo, may nakaulbok doon sa hand grip niya. Kaya komportable pag nag-long ride kayo. Di mangawit yung kamay niyo kasi may sandalan. Ito nga pala yung ginawa natin, nilagyan natin ng grasa yung sa may gawing kanan ng manibela para pag nilagay natin tong hand grip, eh mabilis siyang dumulas at maipasok kasi eh maulbok-ulbok yan. Mahirapan kayo pag di yan madulas. Siguradong masisira pa yung hand grip niyo sa pagpasok. Kaya kailangan niyo talaga ng puwersa para dire-diretso siya maipasok kasi maraming ulbok-ulbok yung pinaka-plastic ng hand grip natin para sa silinyador. Kaya gamitan niyo ng puwersa. Huwag niyo na pansinin yung tsako dyan. Eh na nga pala, mga kabarangay. Maganda yung pagkakakabit natin. Ayos na ayos, bagay na bagay para kay Pongkan. Yan na nga pala yung regalo sa kanya. Ngayon magpapasko kasi matagal na siyang hindi na papalitan. Halos 3 years siyang hindi napalitan ng hand grip. Kasi nga eh, hulugan pa siya dati. Ngayon eh, tapos na siya at di na siya hulugan. Pwede na natin siya ibili kahit na mamumurahin kagaya yan. Eh, sabi nga eh, Shopee lang malakas. Kaya Shopee baka naman. Meron ka maireregalo para kay Pongkan.
Eh no, pag nag-long ride kayo, hindi kayo mangawit kasi may sandalan yung kamay nyo. Tapos eh, relax pa sa pagdisilinyador kasi yung kamay niya eh, may sagkuan, hindi kagaya nung wala sagkuan eh. Kailangan niyo pong bumelo pagka yung kay gusto niya nang bilisan yung takbo. Maraming salamat nga pala, mga kabarangay, sa panonood. Thank you!